For today's video ay inutusan ako ng asawa ko na mag-display dito.
To.
Mag-display nga raw ako ng mga paninda kasi kakabili niya lang ng mga ito. O, tingnan mo, ang daming kalat. Sabi ko naman, sige, pero bago yon ay sasayawan ko muna kayo.
Sa.
Sino siya? Ang bangis niyang gumiling, ang bangis niyang gumiling, giling, ang bangis niyang gumiling, yeah.
Ingon sila krisis, di na tinuod. Ang tinuod ana sa panakapuntod, lingi-lingi sa wala, lingi-lingi sa tuo. Apan tilang gamay ipadayon na ang yeah. Rapapam pam pam, rapapapam pam. Dako iyang isi abot sa dalunggan. Rapapam pam pam, rapapapam. Ingon sila krisis, di na tinuod. Ang tinuod ana sa panakapuntod, lingi-lingi sa
So ngayon guys, magsasabi tayo ng mga paninda. Katulad ng mga sumusunod na mga putahe. <laughs> Ano to? Mga sabon? Hmm, may sabon. So, mauna na to ang sabit natin. Asan? Akala ko ito yung mauna. Ito ang layo-layo ng camera ko. Kung dyan ako magsasabit. <laughs> Prank lang pala, hindi ito mauna. Uy! Hoy! Ay, dapat doon. Oh, dito pala tayo na magsasabit. Anong mauna? Bossing? Ano?
Yan naman.
Ito? Uy, saan to sa dulo? Guys, sabit natin dito. Para magmukha siyang ano, maraming laman. Uy, dapat hindi maayos. Hmm. Pareho lang to, be.
Ah.
So, ito yung muna i-ano ko una. So, hindi kasi nila kaya magsabit, guys, kasi <laughs> maano, hindi nila abot. So, ako abot na abot ko talaga. Kasi matangkad ako eh. Ugoy. Ano pa, be? Wala na? Kopi ko blanca? So, lalaglag ko na to. Guguntingin mo na to. Hay, huwag ka nang lumabas. Tuli, ay, tuli. Kokorok koko. Kokorok koko. Oy! Kasi guys, mata mataas kasi yung sabitan namin. Ako lang ang nakakasabit dito, di ba? Oy, ito guguntingin mo na to. Oy. Yung okay. Shout out sa mga viewers dyan.
Be, wala na ba? Oh, dito na naman tayo sa mga ano, sabon at saka mga dishwashing liquid. Just one. Sabong panglaba. Uy, ilang kala to, be?
Dalawa.
Sabong panglaba. Mali-maliit ka na. Ay, mali-maliit. <laughs> Ang init, mga idol. Ang init-init naman dito. Ano naman to? Wala. What's this? Let's go. Oy, pinagpapawisan na ako. Pinagpapawisan na ako, mga idols. Yeah, ang init. Ang init-init. Pinagpawisan na ako. Ba't yung ice scotch tape naman to?
Hmm. Hindi kaya parang hindi kumakatas yung kanya kanya ba?
Bakit?
Hindi nawawala yung tubig.
Be, naluto ka dyan. Tama. Wala na, pinagpawisan na ako. Yung grease isa lang yan.
Hindi na naman kita patulong.
Hoy! Gawin itong iba, tawag natin. May gagawin pa na.
Ayoko na guys, napagod na ako. <laughs> Asawa ko na lang magpapatuloy.